Ay, ano ba naman dami ng aso dito. Hindi kami makababa ng hagdan. Ito, ayaw umalis. Tapos meron pa doon sa baba. Doggy, excuse muna. Bababa kami, Doggy. Psst. Doggy. Alis ikaw dyan. Ayaw umalis. Nagluluto ako. Parang may food kami. Alis ikaw dyan. Doggy. Doggy. Psst. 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 Kagatin kaya ako nito.
Kwarto na lang ako.
Bakit? <laughs> Papasok na daw siya ng kwarto. Magluluto kasi ko agahan. Hindi ako makababa. Ang daming aso. Kahapon naman nandyan yan, pero hindi lahat yan. Eh, dalawa lang ata umiikot dito. Ngayon, napakarami nila. Kanina lima yan, ngayon apat. Paano ko bababa? Katakot ng mga aso na to. Tinitingnan pa niya ako. Paano ako bababa? Hindi ako makababa. Hindi ako makababa. Wala naman akong payong dito sa taas para pang safety ko. Ito lang dala-dala ko yung bag ko. Excuse po, baba ikaw. Baba ikaw. Baba ako. <laughs> Hirap pa man labas dito. Daming doggies. Ayan, o, apat yung nakaabang sa akin. Kanina lima yan, nawala yung isa. Saan kaya nagpunta yung isa? Wala naman ako ibang hagdan na dadaanan kundi dito lang. Kuya, nasaan na ikaw? Yung caretaker dito nawawala. Hindi ko rin makita. Ang aga-aga pa kasi mag-alas 7 pa lang. Pero syempre, kailangan ko na mag-asikaso, di ba?
Hindi naman nila ako tinatahulan. Sabi naman nung lalaki, hindi daw nangangagat yan. Ang kaso, syempre nakakatakot din, no? Bababa ako, alis ikaw dyan! Doggies. Dogs. Hindi ko alam pangalan niyo eh. Alis muna dyan, bababa ako. Alis muna. Mukhang mga bagong panganak pa nga mga lawlaw ang suso eh. Eh, paano ko bababa? Ang daming aso. Binabantayan niya kami. Wait lang, be. Huwag kayo pumunta dito. <clears throat> Gusto na rin niya kasi bumaba, puntahan yung dagat. Eh, pagka ganito naman, <clears throat> ang hirap naman bumaba. Nag-uunti-unti akong baba, eh, tinitignan ako ng mga aso eh. Antay ko si kuya eh. Yeah. <laughs> Bunso, paraanin mo muna ako, bunso. Excuse po. <clears throat> Ayaw talaga niya magparaan, nakakainis. Ayan, sumusunod pa siya sa akin, oh. <laughs> Hindi ako makababa. Hindi ako makababa. Sumunod pa sila, dalawa pa sila sumunod. Magluluto ako. Yung mga ano, umalis kayo dyan. Chupipi.